Hello guys! Welcome to my channel. Bali ang video natin sa araw na ito dahil bare months na po, ituturo ko po sa inyo yung chords ng Himig ng Pasko. Sa first stanza po, ito po ang chords. C, F, C, tapos C po uli, G, at C. Bali, yan po yung chord sa first stanza. Bali, anim po siya. C, F, C, C, G, C. Try po natin tugtugin yung, yung first stanza po. Hmm. Bali, two, two times po uulitin yung chords ng uh, first stanza, C, F, C, C po uli, G, at C. Ayan. Pagdating naman po sa chorus, G, C, G, C. Yan. Bali, dalawang beses lang po siya, G at C. Two times po ulitin, at saka yung D at G, D, G. Yan po yung chords ng sa chorus. G, C, G, C, D, G, D, G. Yan po yung try natin tugtugin yung chord sa chorus.
Yan. Yan po yung sa chorus. Bali, up, ano lang siya, dalawa lang siya, G, C, na two times po, G, at C, D, G, D, C, yan po. Tapos sa second stanza, same lang po nung nasa first stanza, C, F, C, C po ulit, G, C, yan. Bali, two times po siya uulitin. Ganun din po, balik po sa chorus hanggang sa sa outro po. C, ito po sa outro, C, F, C, D. Yan lang po yung sa outro, yung pinaka-last niya pong chords. Okay guys, hanggang dito na lang yung video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!